Dalawang binatilyo arestado sa pagbebenta ng iligal na baril. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Arestado ang dalawang binatilyo matapos maaktuhang nagbebenta ng mga iligal na baril sa Barangay San Fermin, Cauayan City, Isabela.
Kinilala ang mga ito na sina alias Bugoy, labing-walo anyos, at alias Dodong, twenty anyos, parehong mga estudyante at residente sa nabanggit na lungsod. Ayon sa P N P Cauayan, isang informant umano ang nagulat sa kanila patungkol sa ilegal na bentahan ng mga hindi rehistradong baril. Agad namang nagsagawa ng entrapment operation ang Cauayan Police Station dahilan upang maaresto ang mga suspek. Nasamsam mula sa kanila ang isang unit ng Armscor caliber thirty-eight special revolver, tatlong piraso ng live ammunition, isang motorsiklo, buy-bust money na nagkakahalaga ng eight thousand pesos, isang bag at isang cellphone. Matapos ang operasyon, dinala ang suspek sa himpilan ng pulisya para sa dokumentasyon ng kasong Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Batas Pambansa Bilang eight eight one o Omnibus Election Code.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
I F M News.